R P Kaduan News Update.
Magandang umaga muli, patuloy ang paghahanda ng Philippine National Police para sa latag ng seguridad sa ikaapat na State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Bongbong Marcos. Alas kwatro, kaninang madaling araw, pinangunahan ni P N P Chief Police General Nicolas Torre the third ang command conference sa Camp Crame na dinaluhan ng mga miyembro ng command group, regional at district directors ng N C R P O at mga direktor ng Operations, Investigation and Detection Management, Intelligence, maging ang Police Community Relations. Ayon kay Torre, ang paggising ng maaga ay maliit na sakripisyo lang kumpara sa tiwalang ibinibigay ng mamamayan sa mga programa ng P N P. Bigyan din niya ang kahalagahan ng pagkakaisa, pagiging mapagmatyag at maagap na pamumuno upang matiyak ang maayos at payapang pagdaraos ng SONA ng Pangulo.